Ngayon, magawa tayo ng itlog na kuan, chicks. Kasi bakasyon na ni Aska. Kapag tamad maglabas, niluturo kung ano-anong, ano guys, kung ano-ano ang hinihingi niya na pagkain. Tinatamad ako maglabas. So ngayon, magawa tayo ng itong pambati ko. Ito lang muna. Nag-ano lang muna ako kung marunong pa ba ako nito. Itlog siya guys. Isa lang muna ang niluto kong ang nilagay ko kasi ano lang siya eh. So ngayon, mamaya ko ituturo ko sa inyo kung paano siya magiging. Konti lang ilagay natin. Itong luma ang ginamit ko para ano. Kung nakuha, nakuha ko pa ba itong ano na to. Ouch! Dumikit siya. Maliit lang kasi ginamit ko. Ito lang muna. Itong lumang kawali muna ginamit ko kasi ano eh. Ayan siya. Lakasan natin konti. Um, ang haba kasi ng holiday. So ngayon, ano tayo? Ang invento. Hindi, tinuro to ng ano eh. Tinuro to ng kapatid ni Dana. Kapatid ni Dana na ano. So, kaysa chichirya. Kaysa chichirya siya. Na ano, hindi ba? Yan muna ang ginamit ko para ano siya. Mamaya ko ituturo sa inyo kung paano to nagiging. Basta itlog lang siya mamaya. So ngayon, lipat tayo dito sa kung ano. Isang ko muna konti. Kunti lang niluto ko, isang pirasong itlog lang. Dapat ito dalawa to eh. Dalawa siya eh. Kaso gabi na kasi. Nagtry lang ako kasi hanggang bukas na yung ano niya eh. Holiday niya. So at least kung ano gustong lutuin, ay maluto din yung inano ko lang kung marunong pa ba ako magluto. So lipat tayo dito. Ayan, ito yun guys. Magbati ka ng ano. Dito ko lang nilagay, hindi ko man nilagay. Mag, mag ano ka ng itlog, dalawang itlog. Tapos, ayan, ibati-bati mo. Tapos, magtabi ka ng, itabi mo siya after mo na bati. Ngayon, magkuha ka ng, kasi isang itlog lang ginamit ko nito. So, isang itlog lang, so dalawang kutsarang harina or harina, dalawang kutsarang harina. Ah, hindi nga na, konti lang to eh, mga dalawang kutsarang harina. Tapos, nilagyan ko ng, ano, harina at saka flour ba yun? Basta, ganun. Tapos, ganon-ganon mo. Tapos, pag nalapot na siya guys, pag ganito na siya, lagyan mo ng ice cubes. Lagyan mo siya ng ice cubes.
Ayun, tapos magpainit ka na ng mantika. Ayan, tapos pwede mo na siya dito, lagyan mo ng asin or kuan ng pamintang durog. Ano, nilagay ko to, pepper, ano, pamintang durog, pepper. Tapos ilagyan ko ng asin. Kasi mahirap pa magawa-gawa ng ano, sauce. Ang sauce naman ito, butter din. Tapos maglagay ka ng harina at saka flour. Tapos haluin mo lang. So, tsaka ko na ako, tsaka na ako magluto ng sauce nito kapag, ano na, nag-try lang ako kung makuha ko ba. Kung makuha ko pa ba siya. So, ito na siya, ang luto niya. Ito na yan. Danaan ko lang eh. So, ginamit ko lang yung maliit na kaha. So, hinaan natin kasi luto na yan. Ayan, luto na siya. Hinaan muna natin. Kasi ang kukunin ko is very hot na. Ayan, so, very hot hot. Ayan na siya guys. Oh. So, magiging, ayan, crispy na yan siya.
本 当のことが言えるやつ
Hmm, diba?
減ってない？
So, ang tawag nito is chicken, ano, chigaw.
お前、
Itlog na chips.
これでよかったんだ。
Egg chips. Saya agad eh.
愛があればいいんじゃない？
Nag-ano lang ako, well, nag-antay ako kay Aska kasi nag-study yun eh.
お前さ。
Magugulat yun, nagluto ako nito. So, ayan na nga. Nag-ano siya. Kapag, isipin mo, isang buwan kasi ang holiday nila guys. So, tapos ang dami niyang, ang daming assignment niya. Jesus, grabe. Ang assignment niya, limpak-limpak ang assignment siguro. Kasi nagtanong ako sa teacher nila eh. So, maglagay tayo ulit. Ayan, ganyan lang siya. Kaso, malu-, maano lang talaga siya guys. Ma, maano, ma, matrabaho. Pero marami siya, marami kang magawa. Matrabaho talaga siya. Marami kang magawa nito. Kasi tignan mo, kapiranggot lang talaga ang ano mo, ang ilalagay mo. Isang magdangkot ka lang ng, ng ganito. Ganyan lang kaliit. Ganyan lang kaliit, magdangkot ka lang. Buti hindi ko pa ito natapos. Itatapon ko na itong kawali ko sana eh. Hindi ko na. Maglabas na ako ng bago. Ayan. Ganyan lang siya kaliit. So, madami pa siya. Oh, isang itlog lang to. Isang itlog lang to. So, lakasan muna natin to para maluto na tong isa. Ayan.
Ngayon, ito rin natin. Marami na siya, oh. Diba? Yan, kapag wala kayong ginagawa, harina lang naman at saka, ano daw yung tawag? Cornstarch ba yan sa Pinas? Basta flour at saka harina. Di ba yan yung cornstarch? Dapat to puno to sa mantika dapat. Ay, konti lang mantika nilagay ko. Kasi, ano lang. Pero tama na lang yan. Tama na naman yan, di ba? Ayan, mag, mag, madali siya kapag lakasan mo kasi guys, madali siyang maluto. Kung madalian talaga. Eh, mainit masyado kasi hinawakan ko yung cellphone ko eh. So, ayan, luto na siya. Ayan, ako muna. Ganyan lang siya. Kahit anong style lang gusto mo, eh, sample nga lang yan sa inyo, di ba? So, dito na tayo. O, ayan, crispy. O, di ba? Mm. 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 Narinig nyo? Di ba? Dinig nyo? Mm. Mm. Ito, oh. Mm, di ba? Dinig nyo? Mm, yan. Mm. Ayan nyo. Di ba? Ano lang. Hindi kayo mapapagod. Kumpara sa chichirya. Di ba? So, mga sa'yo, kung lagyan mo ng asin. Sa akin kasi nilagyan ko ng pepper at saka asin para hindi na ako magtimpla-timpla ng ano. Tapos, kapag magawa ako ng sauce, hindi ko na siya nilalagyan ng asin kasi doon ka na sa sauce kukuha. Diba? Ganun lang siya. Kaso lang, matrabaho siya guys kasi ano eh, madami siyang ano siya, lalo pag kung dalawang itlog pa ang lulutuin mo. Pero kung malaki ang kawali nito, madali lang to kasi lagay, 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 lagay mo lang. Tapos puno ang kawali. Lilitaw to eh. Lilitaw to siya. So, ayan na siya. Oh. O, diba? O, ayan lang. Ayan na siya. Di may pang-snacks na kayo sa inyong mga anak. Tuwing Sabado, Linggo. Kailangan mo siyang lagyan ng pan. Di ano lang sa ano, oh, diba? Ayan siya, guys. So, this is it, pansit. So, madami pa siyang tira. Oh, may scoop ako dito eh. Nag-ano lang ako. While waiting sa aking anak. Sa aking very bright na anak. So, ayan na siya. So, thank you for watching. Sana matutunan ninyo itong mumurahin lang na hindi kayo makagasto. Harina natin isang pirasong itlog, mabusog na ang inyong anak. Okay? So, ayan. Kasi summer na. Marami pa ako, marami pa akong lulutuin this coming summer. Mga pang-ulam, mga onigiri, marami pa akong lulutuin. So, ito na. Bye-bye. Thank you for watching.